Pera sa basura. Ayan. Ito po mga kaibigan, narito kami sa Charleston, South Carolina, U S A. Ito mapapatunayan na may pera talaga sa basura. Ito po, scrap po yan, dinidiskarga namin. Galing ng Amsterdam, Netherlands. So, ang layo ng binyahe ng scrap na to. So, may pera talaga sa basura. Ano yan? Junk, ano na mga bagay yan, materialis. Parang sa Pilipinas lang, sa junk shop. Ito, mga pinitpit ng mga lata, mga bakal-bakal. So, ganito po ang laki ng binayad sa barko para lang i-diskarga. Galing ng Netherlands, dinala dito sa Amerika. thirteen days ang biyahe. Inabot ng sama ng panahon, inabot ng fifteen days. So, yun ang pangyayari. Kaya't malaki ang gastos ng shipper nito. Wala pang masyadong tao rito sa Charleston. Yan. Medyo malayo to sa city. Yan, Puerto. Oh, may tulay. Oh. Yan. Dinidevelop pa lang tong area na to. Hindi pa siya masyadong maganda. Puerto. Wala pang masyadong building. Ayan. Ayan po. By barge ang discharging namin. Gamit ang crane. Ship crane. Ito sa kabila. Nag-discover rin. Ayan. Iniipon pa ng grab sa cargo hold. Talagang pinagkakitaan pa rin ng uh, basura, scrap. Ayan po. Malaking grab ito. Oh. Gawa ng Amerikano, kaya ano, sabi nila garantisado. Hindi na, may nalaglag pa. Ayan po, minsan may damage sa mga railings pag nasabitan o nalaglagan ng scrap. Ayan, medyo masakit din sa ulo pag ganito ang kargamento dahil kadalasan may damage. So, abala po yan, abala.